Hello guys! So ayan, maaga kaming nagising dahil for today's video ay meron kaming lulutuin at kung mapapansin nyo diyan ay maagang nagsibak si mama ng kahoy dahil ngayong araw po ay magluluto kami ng maha at hindi po cornstarch ang aming gagamitin kundi mismong mais po talaga. At para makapagluto tayo ng maha ay kakailanganin natin ng yadyaran para mayadyad natin yung mais dahil wala naman kaming bayuhan, so hindi namin yan mababayo. So sa gilingan naman medyo malayo kami sa bayan, so magtsatsaga na lang tayo magiling at kailangan talaga natin dito ng lakas. So dalawa kami nagyadyad ni mama para din mas mabilis pong matapos. So fifteen piraso lang naman po yung aming yadyadyarin. Medyo matagal pong yadyarin gawa po ng matigas na po or tigas na po yung aming mais. So diyan, bago po namin yan iyadyad ay tinanggalan po muna namin yan ng mga buhok. Buhok po ng mais guys. <laughs> Baka ibang buhok yung naisip niyo. Charis! Uy, hindi ganun. Fast forward nga pala guys, tapos na namin yadyarin at dito ay nag-prepare na kami ng niyog po at saka asukal po. Tapos nalinisan na rin po namin yung kawaling aming paglulutuan. At pagkatapos pong yadyarin, ay isasama po yung niyadyad na mais dito sa ating kinayod at saka po natin yan papagaan. Sa pagpipiga po ng mais at kinayod ay kakailanganin po natin dito ng tubig. So guys, medyo um, pagdating po sa paglalagay ng tubig ay dapat po ay tansya natin yung dami na ilalagay natin dahil hindi po pwedeng sumobra dahil maaari pong maging labsak po yung maha kapag ka naluto. O maaaring hindi natin makuha yung consistency ng niluto nating maha kapag ka lumamig na. Pagdating naman po sa pagsasala ay mas mainam na gumamit po tayo ng malinis at manipis na tela para po mas masala natin yung katas ng mais na ating niyadyad at yung gata. Bale dito nga pala guys ay nakadalawang piga yung ating uh, pinagsamang niyog kanina at saka yung ating niyadyad na mais. So pagkatapos natin yung um, salain, ang ginawa naman po ng mama ko ay nilagay na po niya dito yung Um, asukal. Sa paglalagay naman po ng asukal guys ay kayo na pong bahala kung gusto niyo mas matamis or katamtaman lang yung tamis. Depende na po sa inyo kung gaano karaming asukal po ang ilalagay ninyo. At pagkatapos po noon ay pwede na natin siyang lutuin or isaplang sa ating lutuan. Sa pagluluto naman po nito ay kailangan po ay katamtaman lang yung lakas ng apoy at kailangan din po itong haluin ng haluin. So guys, hindi siya pwedeng tigilan ng paghalo dahil maaari pong magtutong ang nilulutong maha. Para po sa akin guys, mas gusto ko po yung lasa nitong maha na gawa po talaga sa mismong mais kaysa po doon sa um, cornstarch. Pero masarap din po yun guys, yung gawa sa cornstarch. Kaya lang po mas malinamnam po talaga yung maha na ito. Pero depende pa rin po yun sa panlasa ninyo guys. Kung halimbawa nakakain na po kayo nitong maha na mismong gawa sa mais o kaya tapos kinumpara nyo yung lasa nung maha na gawa naman po sa cornstarch. Pero guys, kung madali ang luto ang Kailangan natin. So cornstarch na po ang ating gamitin dahil medyo matagal nga po ang pagpe-, pagluluto ng maha na mais dahil kailangan pa po natin itong yadyarin or pwede na, depende naman po sa inyo kung medyo malapit kayo sa pagilingan ng mais. So dito guys ay kung mapapansin nyo medyo malapit na maluto or lap-, malapot na yung ating niluluto. At dito nga po pala ay luto na yung ating maha at nakuha na po natin yung consistency ng lapot na gusto po natin. So diyan nag-prepare po kami ng malilinis na lagayan at amin na pong inilagay diyan para diyan na po natin sa lagayan palalamigin hanggang sa tumigas. So guys, pwede nga rin po pala natin itong gawing pang negosyo. At ito pala guys, para mas malinamnam or mas magkaroon ng dagdag na lasa yung ating maha, ay pwede po natin siyang lagyan ng cheese sa ibabaw. So hanggang dito na lang po ang aking video guys. Thank you so much for watching. Bye bye!